may tabo diha sa tuwang katilingban. O na nga, ang ginoo diha sa tuwang ibanghelyo karon, naghatag ka na ito, ka ayong pagtulungan. Sundihan ko ka mo, nga malisod ka ayo sa usaka dato ang pagsulod sa gingaringan sa langit. Kung sultihan ko ba ka mo, mas lisod pa gayon sa usaka dato ang pagsulod sa gingaringan sa Diyos kay sa usaka kamilyong paglusot sa lungat sa dato. Ipasabot lamang diri, ng mga ato na gisimba dili ang ginoo kung ang mga butang kalibutan nun na we are really in danger. No? Muna nga diha sa katapusan sa itong Ibanghilyo, ang gaghan na karoon magkakuna, maulahi. Kung gaghan na karoon na ulahi, mahiuna. Kasi pasabot ani, kada bang na ito ang kinabuhi kung unsa ang tinuod na tinabuhi ng bulahan. Para nato ito, unsa ang pagkabulahan. Unsa ang pagkabulahan. Ang pagkabulahan, dilit masukod din ha sa kadaghan sa itong kaptangan. No? Kaya eh, para na ito, no, ang bulahan, di kayo ko ba? Kaya na kayo bulahan ko Bulahan, di ko. Kaya wag yun ko'y problema. Bulahan, di ko kay kung asa na ko gusto, makaanto, makaanto ko. In short, na nga sintro ang mga butang o ang mga bahandi sa itong kinabuhi na usahay kung hindi ka makabantay malimta na ito ang ginoo di ba? o kung malimta na ito ang ginoo makumpromise na ito ang itong relasyon sa ginoo magdala ka na ito kung saan sa pagkakarbuso o hambugiro wala ng bantayan na no? no? Wala pala nagpasabot na kung gato ka nito, dito ka sulod sa langit, Kudibi, atong lungtungan, money is not even present. se Kung kwartahan ka, nandahan ka kwarta, tumod kay, naging kapot yung buka, tinarong ang inyong panigusyo, Tinaro ng inyong paginabuhi, there's nothing wrong with that. Well, money is not really even present, se but it is our love for money. It is our love for wealth that makes us evil. Kaya nang mas gigigugma na to, ang mga bahandi o ang mga butang kaysa sa ato ang pagpaningkamot na mahimong sukod sa atong ginoo ilabi na din sa ato ang patiglang bigit sa itong isip ka na. mo ang panitignan ba ang unang pagbasa diha sa basahon ni Propeta Ezekiel. Kung sa'y sa ginoo sa ngatong ng Propeta Ezekiel, ingingon siya. Tao Ina ang pangulo sa tiro na nagingon ng inoong Diyos. Garbuso ka ako, osaka, Diyos. o niingon. Ako o sa Dios kung naglingkod ako sa tunos sa mga Diyos, taliwala sa kanagatan, apang tao ka lamang, isang tuod na pagkamaalamon ka daw Diyos, nagtuod ka na mas paalamon ka kay Dan Daniel, o nawalay butang, natagod ikan kanimo, Pinaagi sa iyong kaalam o sa labutan, nanato ka o nakatigong o ganghang gulawan o plata. Pinaagi usap sa imong pagkamaayong mamatidayon, nidugan ka kadato o tungkol di ini, nagkarubuso ka. Kumiyang sa ginoon, siya, biha sa iyong pagkagarubuso, ang nagpaabot niya, kamatayon. Muna ito ninyong dumano. Itang tanan, Moabi magiging kamatayon. Pero minaot na diha sa itong paglabang sa mga kamatayon, magdala kita sa tinuod na bahanti, bilig ang mga butang at itong ibigay ng tanan, kung ang tinuod na bahanti, bilig magkumpong sa kamot, kung dili matitigan lamang sa itong kasin-kasin. That's the real pressure. In life, what matters most is not what our hands can hold, but what our hearts can keep. Usa atong pamalandungan pag ayon ang atong panaw sa kinabuhi. Nga dili na to, punta ibaylo ang ato na maayong relasyon sa atong binoo o sa atong isip na tao. Tungod lamang sa mga bahanti o mga butang na kung kita mubiyaan na namin kalibutan na biyaan o sa ato na tanan. Ato ka na nga pangayon ng Rasya, ito ba lang sa mga pag-ampo ni San Bernardo ang isang ulog nato ang iyong piyesta karoon. 快欢迎走。I